Ayun po si yung idol-idol namin.
Ay, wala po.
Saan po pumunta?
Umalis. Umalis sila umuwi ng probinsya.
Umuwi probinsya? Ay po, wala po si Buddy. Nasa probinsya. Oh.
Paano kaya?
<laughs> Hindi tayo kilala dito.
<laughs> Si Mrs.
<laughs> Papaalaman kami, punta yung, alas din kami.
ka.
Punta yung Nueva Ecija bukas. Baka kako, na-miss niya kami. Hanapin niya kami, wala kami. <laughs>
Ah, sige po, sabihin ko na lang sa kanya.
Kasi, sige, sige, salamat.
Salamat.
Opo, salamat po.
Yun. So, mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kalingap. At ngayon po, hindi dito po tayo kay Jonathan para magpaalam din po sa kanya. Tayo po ay luluwas po bukas ang papuntang Nueva Ecija at doon naman tayo maghanap ng maaari po nating mapaabutan ng konting tulong at pagmamahal. Lalo-lalo na po yung mga kababayan po natin na higit na nangangailangan. At dito po si Jonathan mga kalingap. At ano dyan, kumusta na?
Ha?
Bukas? Sana ginab mo na lang sana yung bibigay ni Kabisnes sa'yo noon. Maganda sana ang buhay mo ngayon. Lalo doon kung binigyan ka ng bahay, tapos nagtatrabaho ka pa sa kanya, may sahod ka pa. Wala ka mang ganong gagawin sa bahay nila Kabisnes sana noon eh.
Pero ngayon wala na.
Maligo lang.
Hindi na pwede. Nakapunta ka?
Ang gagawin mo lang dati kay Kabisnes, maligo ka lang, may sahod ka pa. Tapos eh, tinanggihan mo pa, inayawan mo pa sila Kabisnes noon. Napakalaking tulong sana sa iyo yun. Napakalaking opportunity. Ang bira. Dami mo sinayang, Joe. Kaso nga lang, hindi na natin pwedeng ibalik pa yung nakaraan. Andito na yun. Kung nakinig ka lang sa mga payo, napabuti sana ang kalagayan mo ngayon. Kaya nagpunta lang kami dito, Joe, para magpaalam sa'yo, no? Na doon sa kila Renji, baka darating araw, wala na rin sila doon.
Good.
Lilipat na rin. So, ang pwede mo na lang puntahan, yung ibang mga kaibigan natin siguro. Kaya, wala, Joe, pagpasensya mo na mga ito, Joe, ah. Pagkain mo na lang muna siguro to. Pagpasensya mo na at bukas kasi malayo-layo yung biyahe namin bukas. Kaya kailangan din namin yung kailangan nila.
Bigyan mo na, pasensya mo na muna yan. Bawi ka na lang sa mga susunod kung sakasakali man na babalik kami dito. At bibisitahin ko ulit namin. So yun po mga kalingap, at hindi na po tayo ganong pahabain pa yung pakipag-usap natin kay Jonathan para makakain din na rin po siya kasi kaninang umaga pa lang daw po siya kumain. So, kakabili ka ng pagkain mo ngayon, Jo.
Ano, Tramas?
Tara na boss, at di na tayo ganong magano pa, mag-iimpake pa tayo, mga gamit natin.
Ah, dami pa naman natin gamit.
Kaya nga eh. Mahigit kumulang na sobra yung mga gamit po namin, kaya medyo matagal-tagal yung preparasyon.
Preparasyon sa pocket na. <laughs>